Hmm.
So ayun, um, dako naman tayo sa turismo. Pag-usapan naman natin, Mayor, yung turismo sa inyong lugar sa Cainta, Rizal.
Maganda yan, mm. <clears throat> Cainta.
Ano po ba yung iba pang maipagmamalaki o maipagmamalaki ng Cainta?
Okay. Um, dalawa po ang main events natin dito. Yan po yung Holy Week, yung Sinakulo namin tinatawag, at yung aming Sumbing, ang Sinakulo syempre sa Holy Week, and then yung SumBingTik Festival, which is November thirty to December one.
Mm.
But it's a week-long celebration. So yung Sinakulo po, I don't think um, a lot of people know na nagsimula yan dito sa Cainta way back uh, nineteen oh four pa. So ngayon, nag-transform na yan over the years. Meron kami mga eighteen grupo. May malaking um, uh, parada, ang parada ng Panata tuwing Good Friday, six o'clock.
Mm.
Nagsisimula po yan. All the groups converge for that. And uh, yun, yun po ang pinakamalaking uh, Christian, uh, Catholic event dito sa Cainta, ang araw ng Okay, we have the SumBingTik Festival. Yan ay sa Nobyembre naman. So, it culminates doon sa la, talaga yung aming float parade. Talagang ini-effort namin yan, lalo na si Mayor Kit. <laughs> Alam niya naman, talagang uh, todo acting po siya sa kanyang role, sa kanyang float. At uh, yun, um, inaabangan yan dito every November thirty, around that time, depende
Hmm.
Hmm.
sa tama ng weekend.
Hmm.
Tapos sa uh,
Ano ba yung mga specific products dun sa Cainta?
Alam ko bibingka, 'di ba bibingka kila 'di ba kilala kayo sa bibingka, ma'am?
Oo, yung mga bibingka 'no?
It's suman, bibingka, and latik. Kaya SumBingTik.
Ah, oo.
Hmm.
Ano ba ang pinagkaiba ng bibingka ng Cainta sa bibingka ng ibang mga probinsya o bayan? Amin.
Pinakamasarap ang bibingka ng Cainta.
Mm.
Ba, yun lang.
<chuckles>
Yun ang masasabi ko.